Halos 2,000 residente ang nawalan ng bahay dahil sa sunog sa Tondo, Maynila. Problemado ang mga fire victim kung saan naman sila titira dahil relocation houses na pala ang nasunog. May detalye si Bel Custodio.
Ganyan kalaki ang apoy na tumupok sa Aroma Temporary Housing sa Barangay 105 Tondo, Manila alas 10:30 kagabi. Kanya-kanyang likas at salba ng mga gamit ang mga residente gaya na lang ni Aling Ana.
Pagising ko na lang po kasi malaki na po yung apoy. Bali, binuhat ko na lang po yung apo ko. Wala po kaming nakuha kahit isang gamit. Sana po kahit konti naman po, bigyan po kami ng mga masusuot na damit.
Inabo rin ng sunog ang tirahan ni Lola Merina na nakahandusay pa dahil sa sakit na stroke.
May sunog naman, di bumaba kami. Ng anak ko, wala akong dala. Maski gamit, wala. Wala pa kung saan kami titira.
Kung lumikas na ang karamihan, ang lalaking ito nagpaiwan pa. Sinusubukan pa niya kasing apulahin ang apoy sa nasusunog niyang tirahan kahit tabo na lang ang kanyang gamit. Nagbayanihan ng mga residente para umabot ang hose sa mga nasusunog na bahay. Ang fire truck na ito, binasag ang windshield ng isang residente. Pinaghahatak din ng mga residente ang hose ng bumbero.
Sa sobrang busy namin, para makapenetrate kami kagad sa sunog, para maapula namin, ang nangyari, may humihinging tulong. Tatay, yung anak niya na naiwan sa loob. So, ginagawa namin ng paraan para maligtas yung tao at mapatay agad yung sunog. Akala niya hindi kami gumagawa ng paraan. Sa inis niya, pinukpok niya ng bato. Sana naman po, huwag po ninyong gawin to. Tumutulong po kami para po sa ating mga kababayan.
Nagsimula ang apoy sa 29th Residential Building na tumupok sa tatlong iba pang gusali. Mabilis na kumalat ang apoy sa apat na gusali dahil sa nagkalat na basura.
Then ang naging problema kasi natin, yung una yung water natin dito is mahirap yung water, mahina, kaya medyo natagalan. Kaya tinaas din yung alarma para madagdagan din yung source ng water natin.
Magtitiis muna sa brownout ang ilang mga bahay dahil sa nasunog din ng ilang poste ng kuryente. Halos 2,000 relocated residents ang maghahanap muli ng tirahan dahil sa sunog. Dalawang fire volunteers ang nagka-minor injury. Nasa 6.5 milyon naman ang danyos ng sunog na tumagal ng 7 oras. Iniimbestigahan pa ng Bureau of Fire Protection ang sanhi ng sunog. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.